Good morning mga boss! Oh, unang araw ng pasok natin galing sa mahabang bakasyon. Medyo nakakatamad pero kailangan po nating pumasok dahil pag di po tayo pumasok eh ma-absentan po tayo mga boss. Kaya sipag lang, di ba? Kailangan natin maging masipag palagi. Bawal lang tatamad-tamad, di ba? Kaya nga tayo nandito para magtrabaho para sa ating pamilya mga boss. Kaya kailangan nating magsipag palagi sa araw-araw. Bawal ang tatamad-tamad. Alright? Yun nga lang. Nako, sasabak na naman tayo sa napakainit na panahon. Grabe po kasi. Grabe, sobra ang temperatura po dito sa Middle East. Buti na lang dito sa Riyadh kahit papano. <laughs> Hanggang forty-eight, forty-seven, ganun po naglalaro. Pero sa ibang lugar katulad po ng Dammam, naku, umaabot ng forty-nine. Kaya kailangan nating ano, uminom po palagi ng tubig para hindi po tayo ma-dehydrate at yun nga, hindi po tayo ma-heat stroke dahil delikado po. Hindi po biro ang init po rito, kaya lagi po tayong mag-iingat. Okay mga boss. At yun nga, at papasok na naman po tayo. At ilang araw na lang, matatapos na naman po ang buwan ng June. Magju-July na. At yun nga, July, talagang ito po yung mas pinakainit, pinakamainit na buwan. Sabi po nung nakausap naming isang lokal nung mga nagdaang araw. Itong buwan daw po ng July ang pinakamainit mga boss. Kaya yun nga, inulit-ulit ko, uminom tayo ng madaming madaming tubig para hindi po tayo ma-dehydrate at ma-heat stroke. Alright mga boss, at tayo po ay papasok na naman. Okay? Alright mga boss, good morning, good morning. At ito nga, at unang araw po ng pasok natin galing sa holiday. Anong pakiramdam? Nakakatamad ba?
Nakakatamad. <laughs>
<laughs> Nakakatamad pero kailangan pumasok mga boss. At yun nga, may dala-dala po kaming tubig.
Ito mga boss, mga.
Alright, bitbitin natin at tayo po ay pupunta sa ating sasakyan mga boss.
Mga boss.
Ha?
Hayop na. Ganda mo.
<laughs> Bibit-bitin natin yung tubig. <laughs> May dala kaming tubig sa site. Alright mga boss! At tayo ay papasok na naman. Whew! Nakakatamad! <laughs> Okay, alright.
At ito na nga mga boss. <laughs> Parang hindi ka nag-upload ngayong bakasyon, mga boss.
Oh, ang dami akong upload, di mo na mapanood.
Hindi mo naman sinashare sa akin.
Hindi ka nanonood. Kailangan pa bang i-share?
Sa ano? Ito, ito, ito pa, ito pa.
Oh! Ba't meron pa?
Akin na yung, akin na yung F C. Bumili na ako kagabi.
Kaya nga.
Which is?
It's good.
Oh.
A few moments later.
Oh, mayroon pong warning sign sa aming gulong which is kulang po ang hangin or may butas po siya, pero wag po tayong magpakapan-, magpakapakampante. Kailangan dalhin po natin doon sa vulcanizing shop. Ayun! Ito oh. May nakita tayong pako. Ayan oh. Pako, may nakita. Alright. At yun nga boss, dinala ko na po rito sa vulcanizing shop at yun na. Itinaas agad ng jack mga boss. Dahil yun may nakita nga po ako kaninang mismar, muskila mismar. Shubada mismar. Ada mismar. Hena mismar. Shop, kita ko na ang mismar. Ayan oh. Napakalaki. Ayan ang mismar. <laughs> Muskila.
Ah.
Kaya yun, naantala po ang aming pagpasok which is not good dahil malilate po kami mga boss.
Not good.
Buti na lang at may malapit pong vulcanizingan po dito sa may Aldris mga boss. At yun si Kabayan, si Sadik pala, na siya po ang magbubulkit ng ating gulong mga boss. Alright mga boss. Alright. Okay. Mainit, mainit mga boss. Unang araw ng pasok, linggo. Flat ang humarap, ang sumalubong.
Hindi mo na papatayin?
Hindi na siguro.
Hindi na? Hindi mo?
Ha? O, patayin mo na lang muna siguro boss. Yung aircon ha. Tatanggalin na ni Sadik ang mismar. At yun, talaga naman. Oh! Very big screwdriver. Muskila.
Ah, malaki?
Oh, at ganun lang po ang technique ng pagbubulkit. May nilagay lang po siya. Ada ko eh, Sadik?
Mm.
Ha?
Yeah.
Yes, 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 yes.
Badin check kulo hawa ah.
Yes, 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 yes.
Okay, my friend. Thank you very much, my friend.
Yes, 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 yes.
Ganun lang pala. At tapos na.
Bala, bala.
Ganun lang kasimple. Ibang klase. At ganun lang kasimple. Binulkit niya lang, hindi katulad nung una. Talagang tinanggal pa po yung gulong pero mas matibay po yun sa pagkakaalam ko. Okay. At checkin na po niya lahat ng hangin para po maging safe ang ating pagdadrive, mga boss. Kam sa talatin? Ha? Okay, thirty-five P S I ang kailangan natin sa ating gulong, mga boss. Okay. At yun nga, na-check na ni Sadiq. Kam sa talatin, thirty-five P S I. Apat na gulong ay kanya pong i-check. Okay. Magkano, Sadiq? Magkano?
twenty real.
twenty mapi discount?
Saba ka?
Aywa, bisa baka.
Basura life.
Ala, lasim. <laughs> Okay.